Magandang hapon. Hi guys, magandang hapon. Magandang hapon sa inyo. Inyo lahat, lalo-lalo ng aking taga subaybay or aking taga panood ng aking video guys. Magandang araw sa inyo lahat. Dito po ako sa ilalim ng puno ng paho or mangga. Kasi ang sobrang init sa amin guys, sobrang init na ngayon. Aabot ng dalawang linggo walang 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 ulan dito. At saka yung pananim namin natutuyo na. At saka yung mga kambing naming alaga na uuhaw sa tubig. Guys, or uh, tingnan nyo po ang aking alagang kambing po. Lover, lover animals talaga to guys. Sobrang sobrang malapit or maamo sa tao to. Pwede na nga mababa to eh. Tingnan niyo po, nababa ko lang, wala yung wala siyang problema. Walang ka problema problema po yun guys, walang problema. Kasi ang hayop na to ay very alaga ko. At sa tuwing nagpahinga ako guys, siya ay lumalapit talaga at akyat-akyatan ka, ah, babaan ka, didilaan ka. Ang hirap, ang hirap, ang hirap na alagang hayop nga sobrang, sobrang maamo. Ito yun siya, oh, itim ang kulay, si kambing. Si Laking, itim ang kulay. Tingnan niyo po, oh. Na halikan pa niya. Halikan pa niya halos.